Hello mga ka-agri, meron po akong isi-share sa inyo na isang practice na ginagawa ko po dito sa aking backyard garden. Kaya hindi po ako nauubusan ng mga seedlings tulad ng cherry tomato, ng ampalaya at iba pang mga crops. Ang ginagawa ko po pag may mga bunga na nahinog, ayun, na hindi ko po napansin, tulad sa ampalaya, dito sa ating cherry tomato, pagka pinruning ko sila or inalis ko sila, nilalagay ko po sila dito sa aking mga fertilizer. Yan, dito sa swamp fertilizer or dito sa ating composting bin. Yan o. So mapapansin nyo po, may mga tumutubo na mga seeds. Ito, ito mga ampalaya. So medyo mahaba lang kasi natakpan ko. Kanina ko lang napansin na merong mga tumubo na seedlings. Kasi ngayon ko lang din po ulit na bisita itong, itong garden ko dahil sa baha, no? Sobrang putik po dito. Ayun, no? May mga tubig-tubig pa. Dito nga po sa may gate namin, ayun, no? Para nang inararo ng kalabaw sa sobrang putik. So yan. So ginagawa ko dyan, nilalagay ko lang yung mga hinog dito sa mga swamp fertilizer sa compost para pag-provide po ng potassium. Kasi yung mga bunga na hinog, yan, mayaman po yan sa potassium. So dahil nahinog siya doon sa puno, yung mga seeds sa loob nito ng mga gulay na yan, matured na. Yan, kaya po tumutubo yung mga buto. So mapapansin natin dito sa mga container, yan, no? Pag nagdidilig ako galing dito sa swamp fertilizer or naglagay ako ng compost galing dito sa mga composting bin, may mga tumutubo na seeds. Dito din, no? Yan. Pasensya na, medyo ang hirap kumilos dahil malagkit yung putik. Itong paso na to, may tanim na kamatis. Ito yun, no? Kaya lang na lanta siya dahil sa sunod-sunod na pag-uulan. Tapos, yung pinagdidilig ko dito, galing din dito sa swamp fertilizer. So, after few days, may mga tumubo na mga kamatis. Ito, cherry tomato to. Kasi yan lang po yung nilagay ko dito sa ating swamp fertilizer. Tapos, itong mga bulaklak na to, ang natatandaan ko, isang piraso lang na ganito yung tinanim ko dito. Nakalagay pa nga siya actually sa paso. Tapos, nung nagbulaklak siya na marami, nalaglag, then inalis ko na kasi sobrang haba niya. Hindi na rin maganda dahil natutumba. Tapos, nung pumasok po yung tag-ulan, ayun no, dumami na sila. Marami ng mga bulaklak. Ayan. Ito, tinanim ko talaga to. Galing to sa seeds. Pero ang gagawin natin dyan, kapag kami mga bulaklak na, hayaan lang natin na malaglag para tuloy-tuloy din yung pagtubo ng mga bulaklak dito sa part na to. Kasi ito yung ating uh, flower garden, yung ating natural insect attractant. Sayang po kasi meron akong tanim dito na papaya. Ito, ito galing din sa seeds dyan sa swamp fertilizer.
Yan, tumubo sana, kaya lang nung umulan, lubog po itong area na to, kaya ayan, nagsisimula na naman masira yung ating papaya. Ayan. Dito rin sa mga kalamansi. Ayan, pero dito kailangan natin siyang alisin kasi magkakaroon ng kaagaw yung ating kalamansi. Pero itong mga seedlings na to, pwede pa natin siya i-save. Meron pa po kayong time na i-transplant sila, walang problema. Pero ginagawa ko, binubunot ko na lang sa dahil sa sobrang dami naman po ng mga seedlings natin ng cherry. Ito actually tumubo na, malaki na. Dito rin sa kalamansi. Ayan. Dito rin sa gitnaan na to, itong portion na to, itong mga cherry na to, yan, tumubo lang kasi dati nandito rin yung aking cherry tomato. Tapos yung mga hinog na seeds na nahulog dyan, tumubo na lang din. Pero ito, ano to, yung diamante. Kaya lang bugbog din sa ulan, kaya hindi na siya gumanda. Tapos, ito, ito galing din sa bunga. Kaya lang hirap din lumaki dahil walang sikat ng araw. Makulimlim po dito, ilang linggo na. Actually parang buwan na nga na makulimlim, tapos sunod-sunod yung pag-uulan. Ayan, doon may yan, oh, may tumubo rin na papaya. Tapos doon meron pang talong. Ayan. So nangyari dito, tumutubo lang yung mga seeds na nilalagay natin doon sa ating composting bin pati sa swamp fertilizer. So dahil alam ko rin kung ano yung mga seeds na tinanim ko dito sa garden, kaya alam ko din na pwede silang pagkunan ng similya kasi hindi sila hybrid. Itong ampalaya ay Santa Rita. Tapos yung cherry tomato natin, yan matagal na yan dito sa garden ko. Halos more than three years na. Talagang nare-recycle na lang siya. Yan, ito naman, yan may mga hinog din na, na laglag na. So, yung mga ilang linggo lang, may tutubo na naman dyan na panibagong seedlings. Yan. So itong malunggay, pwede natin i-cuttings yan, yung mga malalaking katawan na yan, pwede natin siya putulin tapos ibaon na lang sa lupa. Tulad po nito, ito, kinat ko siya galing dito sa malunggay na yan. So, nung pinutol ko, tinusok ko yung katawan, ito na siya ngayon. So ngayon nagdadahon na rin siya. Yan, ito mga nakita nyo papaya, yan galing din yan sa mga nilagay natin doon na buto or hinog na bunga. Ayan, so nare-recycle natin. So medyo masukal na itong garden natin.
Yan, may mga baging na. So itong section na to, yung ating tanglad. Ayan, bilis din kumapal. Actually, isang piraso lang po yan bawat, uh, puno. Isa doon, isa dyan. So mga tatlo or apat na piraso lang. So ngayon na-invade na nila itong <laughs> likod ng aking garden. So, so medyo nakakatipid tayo ng mga pantanim gawa ng nare-recycle natin yung mga bunga. Pero lagi natin tandaan kung anong klaseng tanim yung tinatanim natin para alam natin kung pwede siyang kunan ng similya. So tulad nito, itong alugbati, yan mga cuttings lang yan. So pinuputol ko tapos nilalagay ko lang dyan sa mga gilid-gilid. So yan, minsan may makikita na ako malaki na yung mga alugbati. So madali siyang dumami. Pati po yung mga siling labuyo natin. Ito, itong dalawa na to, ito, tsaka yan, yung maraming bunga na yan. Uh, tumubo lang siya sa isang paso. Tapos tinanim ko dito sa raised bed, dito sa center aisle. So ngayon nagbubulaklak at nagbubunga na. Itong isa na tinapruning natin o yung toppings, ayun, sobrang daming bunga. Ito namang isa, mataas lang kasi hindi natin siya na toppings. Itong cherry natin, sayang namatay oh, na bulok na siguro dahil din sa tubig baha. Pero walang problema kasi marami naman tayong mga seedlings na tumubo o galing dun sa mga hinog na bunga. Yan. So ito, pwede ko na siya in-transplant. Pwede natin ilagay sa mga plastic cups para meron naman tayong pantanim na ampalaya. So ito kailangan siyang maarawan para hindi siya humaba. Ayan, oh. So ang taba niya kasi yung lupa na to, yun, compost na po yan. Yung mga balat ng itlog, balat ng saging, balat ng prutas, balat ng gulay. So ganun ka taba itong pinagtubuan ng mga seedlings na yan. Pasensya na po kung medyo pangit yung ating garden. Talagang bugbog po sila sa ulan, sa baha, tapos walang sunlight. Ngayon, makulimlim na naman. Actually, ini-expect namin na iinit na. Pero makulimlim pa rin. Wala na namang sunlight na nakukuha itong mga tanim ko. Yung seedlings ko nga ng kamatis, surviving pa rin. <laughs> Mahahaba na yung kanyang mga katawan dahil kulang din sa sunlight. Pero sa kabila nun, ayan, may mga plants pa rin tayo na nagta-thrive, maraming bunga. Yan, itong kalamansi, yan, hitik pa rin sa bunga. Itong siling haba, marami pa rin bunga. Yung talong natin, ayun, oh, sobrang dami pa rin.
Yung iba dyan pwede nang pitasin. Yung ampalaya natin, yun, marami ring bunga. Kaya lang marami rin pong nasira at nabulok na. Itong okra natin, matitigas na. Hindi na napitasan, sayang. Sana meron po kayo natutunan doon sa shinare ko na simpleng farm practice para magkaroon din po kayo ng unlimited seedlings sa inyong garden. So kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!